Pangalawa, build the wall of prayer. O magtayo ka ng pader ng panalangin. Tuloy natin ang talata sa Filipos 4:6. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Verse 7, at ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Ang sabi sa talata ay huwag kayong mabalisa. Ito ay hindi isang option. Ito ay hindi isang suggestion ng Diyos. Kung hindi, ito ay isang utos. Ito ay isang command. Ang sinasabi ng Diyos sa iyo ngayon ay kung napupuno ang isip mo ng negatibong bagay at nag-aalala ka, ay ang sabi, ihinto mo yan. Bakit? Kasi sabi sa verse 5, malapit nang dumating ang Panginoon. Ang ibig sabihin, pabalik na ang Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, ang may kontrol ng lahat ng bagay ay ang Panginoon. Kung anong pinlano niya ay tutuparin niya at walang makakapigil. At kung ikaw ay anak niya, kasama ka sa magandang plano niya para sa iyo. Kaya nga, pwede ka niyang utusan na huwag kang mag-alala. Bakit? Kasi siya ang may kontrol ng mga nangyari, nangyayari, at mangyayari pa lang. Normal lang na magkaroon ng mga concern sa buhay. Lahat tayo meron yan. Pero nagiging problema na ito kapag ang mga alalahanin na ang nagkokontrol sa'yo at hindi na ang Diyos. Bakit? Kasi ang pagtutok sa problema ang magtutulak sa atin para magkaroon ng maling pananaw sa Diyos at maling pananaw sa ibang tao. Kaya ako may problema kasi wala naman Diyos. O kung may Diyos man, wala naman siyang pakialam sa akin. Alam mo, kung nakatutok ka palagi sa problema, ay ganyan ka magsisimulang mag-isip patungkol sa Diyos. Pero tignan mo ito. Sabi sa Hebreo 7:25, dahil dito, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Ang unang katotohanan dito ay merong Diyos at yung Diyos na yon ay gusto kang iligtas, gusto kang bigyan ng makabuluhang buhay at gusto kang palayain mula sa kasalanan. Hindi siya walang pakialam sa iyo, kundi mahal na mahal ka niya. Binigay niya yung kanyang anak upang mamagitan sa iyo at sa Diyos. Kaya sabi, ililigtas ka ng Diyos kung lalapit ka sa pamamagitan ng kanyang anak. Now, bakit sa pamamagitan ng Panginoong Hesus ay makakalapit tayo sa Diyos? Kasi namatay siya para sa ating kasalanan, nabuhay siya muli at naluklok sa langit at hindi na muling mamamatay.
Noong araw, ang mga pari na namamagitan sa tao, namamatay, nagpapalit-palit. Hindi nila kayang mamagitan ng panghabang buhay sa tao kasi sila din ay namamatay. Pero ang Panginoong Hesus ay sabi sa talata na nabubuhay magpakailanman. At dahil dito, tuloy-tuloy at walang katapusan siyang mamamagitan para sa atin. At tuloy-tuloy siyang mananalangin para sa atin na nanampalataya at tumanggap sa Kanya. Kaya ang ating kaligtasan ay secured. Kasi ang priest na namamagitan sa atin ay hindi namamatay. Kaibigan, may pakialam ang Panginoong Hesus sa iyo. Alam niya ang lahat ng pangangailangan mong material at pangangailangan mong spiritual. At namamagitan siya sa iyo para sa Diyos ng tuloy-tuloy. Di ba si Pedro, ipinanalangin siya ng Panginoon sa Ama. Sa Luke 22:31-32, Simon, Simon, hiniling ni Satanas na subukin kayo tulad sa pag-aalis ng ipa sa mga trigo. Subalit, idinalangin kita upang huwag manghina ang iyong pananampalataya. At kapag nagbalik loob ka na, patatagin mo ang iyong mga kapatid. Sabi sa talata ay humiling si Satanas na subukin sila Pedro. Ang layunin niya ay tuluyan silang wasakin. Na-realize ko na hindi basta pwedeng gawin ng dyablo ang gusto niyang gawin sa'yo. Bakit? Kasi namamagitan ang Panginoon. Idinalangin niya si Pedro at iba pang disciples. Kaya matapos i-deny ni Pedro ang Panginoong Hesus, alam mo nangyari? Nakabalik pa din siya sa Diyos at naging matagumpay sa pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Walang nagawa si Satan. Bakit? Kasi namagitan ang Panginoong Hesus sa kanya. Kaibigan, marahil may mga doubt ka sa Diyos. Maaaring ang negative thoughts na yan ay pagsubok ng dyablo na ibagsak ka. Pero huwag kang mag-alala. Idinalangin ka ng Panginoong Hesus. Kaya nga, sa halip na tuluyan kang mapalayo sa Diyos, bumalik ka sa Kanya. Mahal na mahal ka niya. At hindi niya nais na ikaw ay tuluyang mapahamak dahil lang sa mga negatibong pag-iisip. Sabi sa unang Pedro 5:7, ipagkatiwala ninyo sa Kanya ang inyong mga alalahanin sa buhay sapagkat siya ay nagmamalasakit sa inyo. Kaibigan, ang Diyos lamang ang mapagkakatiwalaan mo ng buong buo. Bakit? Kasi hindi siya pwedeng magsinungaling. Hindi siya pwedeng manloko o mang-scam. Hindi ka niya ipagpapalit, hindi ka niya aabandonahin, hindi ka niya iiwan. Bakit? Dahil sa bukod sa siya ay banal at hindi nagkakasala, ay ayon sa talata ay nagmamalasakit siya sa'yo. Hindi ko alam sa'yo, kaibigan, pero sobrang na-amaze ako sa malaking Diyos na nagmamalasakit sa makasalanang tao na kagaya ko at kagaya mo. Kaya sa halip na mag-alala, sabi sa verse 6 na hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. At anong gagawin ng Diyos sa iyong pag-aalala matapos kang manalangin sa Kanya at humingi? Ayon sa talata sa verse 7, ay ang kapayapaan ng Diyos na hindi kayang maunawaan ng tao ang siyang mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip. May mga times na ang dami kong alalahanin at what if? Paano kung ganito ang mangyari sa aming family? Paano kung nalugi ang aming business? Paano kung magkasakit ako? Paano kung di kami makabayad sa aming utang? Paano kung hindi maging successful ang online ministry at iba pa? Pero every time na ako ay magpupuri at mananalangin sa Diyos at hihilingin ko sa Kanya na bigyan niya ako ng peace sa puso ko at turuan niya ako magtiwala sa Kanya, ay nagkakaroon ako ng peace. Ipinapaalala niya sa akin na tutuparin niya ang lahat ng pinlano niya para sa akin at siya ang magpo-provide ng mga bagay na inaalala ko habang ginagawa ko ang layunin niya para sa buhay ko. Yung sinasabing mag-iingat sa inyong puso at pag-iisip ay parang pader na tinatayo na haharang sa mga negative thoughts, deceptions at condemnation na binabato sa atin ng dyablo. Kaya kaibigan, sa halip na magpakahirap sa pag-aalala sa mga bagay na hindi mo naman kontrolado, ay gawin mong habit ang pananalangin sa Diyos. Lumapit ka sa Kanya araw-araw. Hindi lang tuwing may kailangan ka, kundi gawin mo ito bilang pakikipag-usap mo sa tatay mo sa langit. Ang mga taong ang hobby nila ay fishing, ay ginagamit ang salitang catch and release. Huhuli sila ng isda, pero kapag may nahuli na sila, ay papakawalan din nila ang isda pagkatapos mahuli. Kaya nga sa tuwing merong pumapasok na negative thoughts, gawin natin ang catch and correct naman. Sa halip na hayaang lumaganap ang negatibong mga pag-iisip, talian natin ito sa pamamagitan ng pag-correct nito gamit ang katotohanan ng salita ng Diyos. Sabi sa 2 Corinthians 10:5, at binibihag namin ang lahat ng isipan upang matutong sumunod kay Kristo. Paano natin gagawin yung pagbibihag sa lahat ng isipan? Maaring iniisip mo sa iyong asawa, hindi ka na-appreciate. At dahil dito, iniisip mo na mas mabuti pang hindi ka na lang mag-serve sa iyong asawa at magmalasakit. Kaibigan, ang ibig sabihin ng bibihagin mo ang iyong pag-iisip sa pagsunod kay Kristo ay hindi mo i-entertain ang mga negative thoughts na yan. At sa halip ay mananalangin ka, Lord, mali po iniisip ko na magtanim ng sama ng loob, kundi pipiliin ko po na mahalin ko ang aking asawa ng walang kondisyon. Mamahalin ko siya at paglilingkuran ng walang inaantay na kapalit. Maaring iniisip mo, nag-fail ako sa pagpapalaki sa aking mga anak. Hindi ko sila nadala sa Diyos. Marahil galit sa akin ng Diyos at pinaparusahan niya ako ngayon. Kaibigan, bihagin mo kaisipan na ito at alalahanin mo na ang iyong identity sa Diyos ay hindi nakasalalay sa performance mo.
Mahal ka ng Diyos at tutulungan ka niya magsimula ulit. Sa halip na mag-focus sa nakaraang pagkakamali, ay mag-focus ka ngayon sa commitment mo na palakihin ang iyong mga anak ng may takot sa Diyos. Kung ikaw naman ay D-group leader, maaaring iniisip mo na hindi ka magaling na leader kasi matagal na ang D-group nyo pero wala pang lumalago at nagko-commit na mag-serve at gumawa ng alagad. Buti pa ay huminto ka na lang sa gawain. Kaibigan, bihagin mo ang kaisipan na ito sa pagsunod kay Kristo. Sabihin mo, Lord, nadi-discourage po ako sa aking mga D-group member, pero ang katotohanan po ay kayo ang nagpapabunga at hindi ako. Ang kailangan ko gawin ay maging tapat lang sa aking paglilingkod sa paggawa ng alagad. Kahit ano pa ang mangyari, hindi ako titigil at susuko. Kaibigan, inuutos sa atin na bihagin ang ating mga pag-iisip para sa pagsunod kay Kristo. Bakit? Dahil nasa espiritual na labanan tayo kung saan gagawin ng kaaway ang lahat para guluhin ang isip natin. Kapag pakiramdam mo'y nabibigatan ka dahil sa mga problema sa kalusugan, mga responsibilidad, relasyon, o emosyonal na paghihirap, posibleng nagtagumpay ang kaaway sa pagbuo ng stronghold sa isip mo. Kaya ka ngayon naguguluhan at natatakot. Kaya nga sabi sa atin ay ang mga negative thoughts na ito ay bihagin natin agad at palitan ng pagsunod sa Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, hindi mo siya papatagalin. Pag naisip mo ngayong segundo na ito, Lord, mali po ito. Bibihagin ko siya. Papalitan ko ng katotohanan. Lord, ito po yung pangako mo sa akin. Sisiguraduhin mo na hindi magpapatuloy yung negative thoughts na yon na magwawasak sa'yo. Kaibigan, simulan mo magtayo ng pader na panalangin laban sa negative thoughts. Ilagay mo sa iyong isip na ikaw ay anak ng Diyos at nais ka niya makausap. Huwag mo isiping ang Diyos sa isang malayo at pangkalawakang pulis lang. Mali, dahil ikaw ay anak niya at meron kang relasyon sa Kanya. Ang ibig sabihin, hindi ka lalapit lang sa Kanya pag may kailangan ka at wala ka na talagang magawa sa sitwasyon mo dahil ginawa mo na ang lahat. Kaya last resort na lang, lalapit ka na sa Diyos at mananalangin ka na. Mali kaibigan, ikaw ay makapag-usap sa Diyos araw-araw upang mapagtagumpayan mo ang mga negatibo mong pag-iisip. Isang araw, isang matandang babae ang pumasok sa opisina ni Abraham Lincoln. Tinanong siya ni Lincoln, "Ano po ang maitutulong ko sa inyo, madam?" Nilapag ng matanda ang isang basket sa lamesa at sinabing, "Mr. President, nandito po ako, hindi para humingi ng kahit ano para sa akin o para kanino man. Narinig kong mahilig kayo sa cookies, kaya dinalhan ko kayo ng mga ito." Alam mo, napaluha si Lincoln at sinabi, "Napakalaking bagay ng iyong ginawang pagmamalasakit sa akin. Your thoughtful and unselfish deed greatly moves me. Libo-libo na ang pumasok sa opisina ko simula noong naging pangulo ako.
Ngunit ikaw ang una na dumating nang walang hinihinging pabor. Kaibigan, narinig mo ba sinabi ni Lincoln? Your thoughtful and unselfish deed greatly moves me. Hindi kaya ganoon din ang maging reaction ng Diyos kung lalapit tayo sa Kanya nang walang hinihingi, kundi lalapit ka para magbigay ng papuri at pasasalamat. Yun lang. Ako, naniniwala ako na ito'y talaga magbibigay ng ligaya sa puso ng Diyos. Kaibigan, build the wall of prayer at magkakaroon ka ng positibong pag-iisip habang palapit ka ng palapit sa Diyos.